Hi, hello guys! Ito po ulit ang Don and Leigh Vlog. Andito po ulit tayo sa farm ni Abachoy. Ayan, ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang ginagawa nila dito ngayon sa farm. Magpapaligo po sila ng mga manok. Ayan. Puntahan natin sila guys. Magpapaligo sila ng mga manok, yung mga bagong lipat dito sa farm. Papaliguan na nila tapos papainumin ng mga gamot para sa kanilang pampalakas ng resistensya. <laughs> Panlaban sa sakit. Ayan, tingnan muna natin guys kung ano yung mga gamot na binibigay nila sa ating mga alagang manok. Yung kanilang gamit sa pagpaligo. Nakabaliktad. <laughs> Ayan. Feather shine. Ito yung mga gamot na binibigay sa mga manok. Norobet. Ano to? Injectable?
Spectromax.
Spectromax injectable. Ano? Belamyl Vitamin B complex. Ano yun?
Respigin.
Respigin. Ito para sa bulate. Pangpurga. Ayan, mga gamot na yan yung ine-inject, binibigay sa ating mga manok. Yan guys, tingnan natin yung mga nagpapaligo dito. Ang una nilang pinapaliguan yung mga second batch na sa late born ni Abachoy. Yan. Ito sila guys. Ito sila, oh, medyo malalaki na. Ito yung una nilang nilipat nung isang araw. Nilagay muna nila sa limber, hinuli muna nila lahat yung mga malalaki nilagay sa limber para madali nilang makuha pag papainumin na ng gamot at papaliguan na. Ayan, nandito sila guys, nagpapaligo na sila. Ayan.
Kaway-kaway mo na ito.
<laughs> Shout out.
Hi guys.
<laughs> Hello, di ba nahihiling si <laughs> Mama Eileen, shout out.
Hello. Shout out kay Mama. Mama Eileen natin.
<laughs>
Putang ina, Gabriel, ah.
Ayan o, nilulublob nila. Yung pinapaligo nila, mayroong Feather Shine, ano pa?
Wala tayo.
Malatayon, shampoo, conditioner.
Shampoo. Cream oil.
Ayan.
Powder.
Sa mga binanggit ko po, baka naman. <laughs> Ayan. Ayan. Nagamit sila ng batya, yung nilalagyan ng ano, <laughs> nilalagyan ng isda para malaki kasi marami-rami yung papaliguan nila.
Tilapia.
Lub, lub, lub. Lub, lub, lub lang. Mga ilang peraso yung papaliguan nyo? Yan si Biboy, yung katulong dito ni Abatchoy sa ano, sa manukan.
Ganyan garo nasa 40 garoan. Timbats na. Pinta. Kita. Para pa ka, dako lang ang gunakaan.
Mga more or less 50 pesos
Makarigos na
na manok.
Sabo na mo na kang kamot, guys.
<laughs>
Kain na tayo mga iyo.
Eh, pagkatapos nilang ano, paliguan dito, nilalagay na nila dun sa kabilang, ayun dun. Dun na nila linalagay. Kasi hiniwalay na nila dun sa ano, dun sa karamihan. Ayan, andito sila, marami pang damo, marami pa silang matutuka, marami pa silang makakain. Ayan, dagdag nilang sustansya yung damo. <laughs> Ayan. Ayan, ayan. First time pa lang nilang mapaliguan. Ayun yung isa, oh, nilalamig na. <laughs> Ayan, kunti pa lang yung napaliguan nila, guys. Kasi nagsisimula pa lang silang magpaligo. Yan guys, mamaya ulit nagtawag na ang aming <laughs> ano, ang aming chef dito sa ano, sa farm. Kakain muna daw kami ng almusal. Time check ay 8 pa lang, 8 a.m.
Adobo, nag-adobo daw siya, may kamatis.
ng umaga. Ayan, tanghali na nag-almusal.
Kompleto.
Ayan guys, mamaya ulit. Ayan guys, tingnan natin kung ano ang almusal ng ating mga tao dito sa farm. Ayan, tingnan <laughs> natin sila guys.
Salubungin ko na kayo guys.
Ay. Ayan.
Suka na maanghang guys.
<laughs>
Tuyo lang ice.
Tuyo. Ayan, ang pagkain namin dito sa farm. Ayan yung ulam namin dito sa farm. Tuyo at kamatis. Isang kalderong kanin. <laughs>
Sinangag.
Ayan si Abachoy. <laughs> Yan, sinangag at ano, kamatis. Ayan, andun sila guys. Tingnan natin sila. <laughs> Ayan sila.
Kain guys. Guys, kain guys.
<laughs> Ayan. Ayan, kakain muna kami guys bago ulit magpaligo ng mga manok. Ayan, para ano, malakas. Medyo madami-daming papaliguan kaya dapat mag-charge muna ng tiyan. <laughs> Ayan. Ayan guys, mamaya ulit tayo. Kain muna tayo guys. Ayan guys, tapos na silang kumain kaya naligo na ulit sila ng mga manok. Ayan, nahuli na tayo guys. Ayun na yung mga napaliguan nila. Halos matatapos na nila yung ano, yung second batch ng late born ni Abachoy. Ayan, tingnan natin yung mga napaliguan na nila guys. Ayun. Ayan, ayan na sila guys, oh. Ayan, madami na silang napaliguan guys kasi na late tayo. Yang nag-prepare na rin ako ng for lunch namin. Ayan, nagluto na rin ako ng para sa tanghalian namin. Kaya na-late tayo. Marami na yung napaliguan nila. Ayan, oh. Ayan na sila. Ayan. Malapit na silang matapos sa ano, second batch. Ang sunod nila yung first batch, yung malalaki na. Kasi yung third batch, hindi pa pwedeng paliguan. Hindi pa nila yan papaliguan. Ayan guys, nagtimpla na ulit sila ng pampaligo. Madumi na kasi yung una nilang tinimpla dun sa ano, banyera. Kaya dito na lang sa timba. Ayan, may dalawa sila ulit na tinimpla para dun sa mga ano, mga stag na, baby stag, yung tinalian nila yung first batch. Ayan, yun ang isusunod nilang papaliguan.
Ayan guys, tingnan uli natin yung mga nagpapaligo ng ating mga manok. Andun na sila sa mga nakatali, yung first batch ng breeding ni Abachoy, yung late born niya. Andun na sila. Tingnan ulit natin sila guys. Let's go. Ayan, andun na sila sa mga nakatali, nagpapaligo. Andun sila guys, oh. Ayan. Ito na yung mga pangalawang araw nila. Nilipat. Sarap.
Ayan, natapos na nila yung ano, mga talisay. Yan, natapos na nila yung isang haba ng tipi, kaya dito na ulit sila sa kabila. Ayan guys, tapos na sila magpaligo ng ating mga manok. Ayan, natapos na nilang paliguan. At saka yun. At saka yun. Natapos na nilang paliguan yan. Parang gutom pa sila. Ayan. Ayan guys, pakita ko sila sa inyo. Ayan na. Ayan guys, yung pinaliguan nila kanina. Mapupula na ang kanilang mga mukha. Ayan, maganda na yung kanilang balahibo. Parang gutom pa sila. At yung nandun sa tipi na paliguan na din nila. Tingnan natin guys. Yan, paliguan na din yan. Itong mga talisay, napaliguan na din. Ito, napaliguan na din. Ayan, napaliguan na din sila. Ayan. Tsaka yan. Nakapaligo na sila, first time nilang magpaligo simula noon.
Ayan guys, tapos na ang ating content for today. Ito po ulit ang Don and Leigh Vlog. Please like, share, comment, and subscribe. See you on next video. Thank you guys. Bye-bye.